Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay Tulfo. Ang mga Filipino ay paorong mag-isip. Mantakin mo si Tulfo ay ginagawang fiscal, judge at justice na hindi naman abogado. Kaya ang tawag namin ay idol ng mga tanga na mga Filipino. Maraming pumunta kay Tulfo na hindi naman tinulungan, dinaldalan lang. Kasi walang alam gumawa ng pleading submitted to the court. Pinagluloko lang kayo ni Mr. Tulfo. Ang dami kasing mga mangmang na mga Filipino. Ang walang alam ay gagawin may alam. Ang abogado ay sasabihin hindi lawyer. Pero si Tulfo na hindi nag-aral ng law ay iniidulo ng mga tanga na mga Filipino. Naalala ko yung pumunta kay Tulfo na mga taxi drivers, walang nagawa si Tulfo, dinaldalan lang. Nang pinagawa na ng position paper ay walang alam si Tulfo. Sabi ng mga drivers at mga pumupunta kay Tulfo, akala namin may alam gumawa ng pleading submitted to the court, wala naman pala alam. Puro lang yabang sa TV. Niyabangan lang kami, ha ha ha, sabi namin anong alam ni Tulfo sa batas, hindi naman abogado yan. Ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Ang pagiging senador, kahit walang alam sa batas pwedeng maging senador. Maski high school graduate lang pwedeng maging senador at congressman basta may pera ka lang. Pero ang pag-aaral ng law ay hindi yan payabangan ng mga Tulfo brothers na yabang-yabang lang ay ayos na at ang mga tanga naman na mga Filipino ay hangang-hanga. At hindi training ng mga pulis sa PMA at PNPA na jogging-jogging ka lang ay general na maski walang alam sa batas at papatay ka lang ng tao at ipapanakot mo ang baril mo ay ayos na at magtatanim ka lang ng droga sa bibiktimahin mo at kapag idinimanda mo sa ombudsman, na Pulcom, IS Crame at sa fiscal ay kakampihan pa ng mga kapwa nila tiwali. At hindi kwentuhan ng mga artista na ikikimbot mo lang ang puwet mo at magsasalita ng thank you so much ay ayos na. Mahirap daw mag-aral ng abogado sabi ng nakilala kong lawyer. Si Tulfo ay idol yan ng mga tanga. Magsampa kayo ng kaso sa korte, hindi kay Tulfo. Kasi hindi korte si Tulfo. Mga tanga hahaha. Segi, bibigyan ko ng bar exam si Tulfo at lahat kayong mga nag-iidulo sa walang alam. Para malaman ninyo na yung inedulo ninyo ay walang alam sa batas.
Kundi bi naman kayo mga tanga. Mantakin mo ginagawa ninyong judge si Tulfo, hindi naman judge mga tanga. Kapag pinuntahan nyo naman hindi kayo matutulungan, dadaldalan lang kayo. Nagmamarunong wala naman alam. Ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Kahit anong gawin ni Tulfo hindi yan magiging lawyer. Kasi never yan nagtapos or nag-aral ng law. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan ng mga Tulfo brother at Ruben Padilla, Lito Lapid at Bong Revilla na yabang-yabang lang ay ayos na. At hindi yan paartehan ng mga candidates ng Miss Universe at artista na ikikimbot mo lang ang puwet mo at magsasalita ng thank you so much, guys, judgmental, sobra siya, grabe siya ay iilan lang na mga salita ng mga artista. At hindi yan training ng mga pulis na jogging-jogging ka lang ay general na maski walang alam sa batas pulis agad at holdupper na at rapist pa. Mahirap mag-aral ng law. Hindi yan yabangan ng mga Tulfo brothers na bilib na bilib ang mga tanga. Si Tulfo ang umiidulo sa kanya ay mga mangmang na mga Filipino. Mantakin mo ginagawang judge at korte si Tulfo, hindi naman lawyer. May mga sayad sa ulo mga tao. Kapag nagpunta naman kayo pipipilahin lang kayo madaling araw, pero hindi kayo matutulungan kasi hindi korte si Tulfo. Mga tanga. Ang bobo ay ginagawang matalino at ang matalino ay ginagawang bobo. Tingnan mo si Tulfo ginagawang judge, hahaha. Hindi nyo ba alam niloloko lang kayo ni Tulfo? Pinapayaman nyo lang sa YouTube. Segi magpunta kayo kay Tulfo, sinisiguro namin hindi niya kayo matutulungan sa kaso. Kasi wala naman alam yan gumawa ng pleading submitted to the court. Ituturo lang kayo at pagdating doon sa itinuro sa'yo ay hindi ka rin matutulungan. Kasi hindi yan abogado. Mga lawyers nga walang alam sa batas lalo na kapag hindi nagbabasa. Si Tulfo pa kaya na hindi naman nag-aral ng abogasya. Pinagloloko lang kayo ni Tulfo. Segi bigyan namin exam sa taxation, remedial law, commercial law, labor law, accounting, criminal law, civil law, political law. Isama nyo si Tulfo at Ruben Padilla at lahat kayo na mga tangahanga niya para mapahiya kayo na yang iniidulo nyo ay walang alam sa batas. Ang pagiging senador pupwede mo yan bayaran sa mga bobotante. Maski high school graduate lang pwedeng maging senator. Pero ang pagiging lawyer ay hindi yan nababayaran sa Supreme Court. Idol ng mga tanga, hahaha. Daming mangmang na mga Filipino. Nagmura lang, anya ang tali-talino. Kundi bi naman kayo mga tanga. Nag-aambisyon maging presidente hindi naman abogado. Nagpapanggap na lawyer hindi naman abogado. E-check nyo sa Supreme Court, hindi yan lawyer si Tulfo.
Nagpapanggap na abogado. Dapat pagbawalan yan ng Korte Suprema, kasi ginagawang judge at korte si Tulfo. Sinasagkaan niya ang mga korte. Dapat ipahinto ng korte ang program niya sa TV. Kasi maliwanag na niloloko ni Tulfo ang mga tao. Pinapaniwala niya na korte siya at judge siya. Kayo naman mga tangahangang-hanga. Huwag na kayong magpapaloko. Magising na kayo. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.